Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay July thirteen po mga kalaki. Siyempre po ngayon pong tanghalian po ng July thirteen. Ito po ang magagandang tips at mga codes. <coughs> Aray ko, sinasamid na ako. Sino kaya nakaalala sa akin? Ayan po, meron po tayong mga lucky numbers na ibibigay po ngayon, mga six-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po na nag-aabang kani-kani-kani-kanina pa po. At sa mga kakain na dyan, sa mga magpe-prepare po ng lunch nila, mas maganda pong manood at panoorin niyo po ang mga lucky numbers natin para makakuha po kayo ng mga tips at mga ideas para sa mga tatayaan yung mga lotto jackpot po sa Pilipinas at abroad. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin niyo na po ang mga listahan niyo at ilista niyo po ang bawat lucky numbers na magugustuhan niyo. Tandaan niyo po, <clears throat> ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. Kaya kung handa ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ang una nating ibibigay ang ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-nine, number thirty-four, number fifty-five, number eight, number twelve, number three, number sixteen, at number twenty-nine, at number sixty-three.
twenty-two. Marlboro.
Ayan po mga kalaki ang ten-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers natin ay, wait lang po, may bumibili. Ano po yun?
Dalawang Marlboro.
Dalawang Marlboro. twenty-two plus eight, thirty po. Ayan, wait lang po, may bumibili mga kalaki. Ayan. Kaway naman kayo sa vlog ko.
Hello! Kambal po kami.
Ay, kambal daw po sila. Ayan. Okay, thank you. At ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Magkano to?
twenty-two.
Huy. Ano to?
twenty-two.
O yung ah, sigarilyo mo?
Eh, binigay na din. Inabot ko na din. twenty.
Ah, dal ah, dalawa ba?
Dalawa. Oo, dalawa.
Ah, hindi ka kumuha ng sarili mo sigarilyo?
Hindi, dalawa na kami dun. Sige, isa lang kami.
Ah, okay. Okay, sige, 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 sige. At syempre po, ang eight-digit lucky numbers abroad ay number thirty, number thirty-seven, number twenty-two, number twenty-one, number eighteen, number fifteen, number six, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty, number twelve, number five, at number three. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Number twenty-five, number eighteen, number six, number ten, number twenty-one, at number four. At syempre, ito naman po ang lucky numbers natin na zero to nine. Ilista mo na mga kalaki. Number three, number one, number one, number seven, number nine, at number two. At ito po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number fifteen, number twenty-four, number five, at number twenty. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng six-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. At para po sa mga kukuha po nito, bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na nakapakarami pong fake na account na nagkakalat dyan. Kinukuha po ang picture ko, gumagawa ng account. Nako, baka mali po kayo na, na nasasalihan ng mga member-member, hindi po ako yan. Madali lang po malaman yan, dapat i-check nyo po ang followers. Ito lang po yun. Ito po ang gamit ko, Red Parunquin. Check nyo po ang followers na merong one hundred fifteen thousand followers. At syempre po, meron po tayong, uh, kasama ko po si Lola Carmen at meron po tayong second account. Uh, ang second account po natin ay Aris Gatchalian. At syempre po, meron po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok, meron po tayong uh, four hundred forty-five thousand followers po sa TikTok. At po mga legit na account natin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding, pag sumali ka sa private consultation. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit ba tinatayaan mo, ibibigay po natin sa iyo yan mga kalaki. At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, di ba? At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon. At syempre para three months po ang member mo ng July, August at September. Okay, at three days po inaalaga ng lucky numbers namin bago po palitan. At ito na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na six forty-two, number twenty-seven, number thirty-nine, number forty-one, number seventeen, number eight, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-two, number twenty-three, number twenty-eight, number forty-two, number sixteen, at number five. At ito naman po ang six forty-nine, number forty-four, number forty-seven, number eleven, number thirteen, number twenty-eight, at number thirty-seven. At ito po ang six fifty-five six-digit lucky numbers, number twenty-four, number forty-five, number forty-eight, number fifty-one, number sixteen, at number twenty-two.
eight. Ayan po. At syempre ito po ang pinakalasang six digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki. Number thirty-nine, number twenty, number ten, number fifteen, number forty-six, at number fifty-two. Okay, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet ngayon po tanghalian mga kalaki. At make sure po ang lucky numbers natin, naalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Ang kanina pa po nagpapa-shoutout at humihingi ng two-digit lucky number si Kuya Edgar. Edgar Molina ng San Fabian, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay niyo po at sa mga family Molina. May Molina rito sa amin. May kaklase ko Molina sa Encarnacion sa, uh, kaya lang mga ano sila, mga Black Beauty sila sila. Mary Jane Molina. Ayan. At may kilala akong Molina, yung batang makulit, si, si J R Molina, ayun. O, kapatid niya si, si Jesse, si Jess na Santiago, ayun. Ayun. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers natin, three days po bago po natin palitan. Bibigyan kita, Kuya Edgar, ng two digit. At syempre po, ito naman po ang mga tricycle driver naman po. Dito naman po sa may, ayan, Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo sa mga tropa po ng mga tricycle driver dyan, ng mga gwapo, mga astig. Sila Kuya Dominic, shout out po sa inyo dyan. Makakatanggap po kayo sa akin ng three digit lucky numbers at six forty-two request po nila. Good luck po, ibibigay ko po sa inyo. Dapat po naka-follow sa mga magpapa-shoutout. Pag nakita ko yun na naka-follow ka, pag nabasa ko message mo, isa-shoutout kita, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!